Hello po, hello po mga kababayan ko. Good evening po, good evening sa ating lahat. Live po tayo ngayon, mga kababayan ko. We are going to live. We're going live today, Filkor Ellen. Dahil bukas hindi tayo makapag-live sigurado, hindi. I'm not sure if we can go live tomorrow, but we can have one more time today so that if we cannot go live tomorrow, it's better. Uh, it could be all a little bit fine, right? So anyway, mga kababayan ko, uh, pasok na po kayo, pasok, magsimula na tayo, mag-live tayo ng konti, mga kababayan ko. Uh, ito na, ito ang uh, inyong lingkod, si Filkor Ellen. Magla-live na tayo ngayon. Pasok na po kayo, pasok. Ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, parang kat pawang katotohanan lamang ang pag-usap-usapan natin dito, mga kababayan ko. Okay? We're just going to take up some issues in the Philippines, mga kababayan ko. Kaya, okay, so dito lang tayo muna sa ano natin, sa stick to the issue tayo muna, mga kababayan ko. Stick to the issue po. Okay, stick, stick to the issue na lang po muna. Okay, mga kababayan ko, ang issue natin dito sa impeachment complaint at sa uh, <clears throat> pag, pagtanggal ng subsidy ng um, PhilHealth. But before that, we would like to talk about uh, ano bang pag-usap-usapan natin dito? Pag-usap-usapan natin itong patungkol sa uh, partnership. Itong mag-partner daw, gustong makipag-partner ang uh, PhilHealth, D B P at saka Tingog Party List. Itong, itong planong ito, eh, uh, nabibisto ito ni, nabisto ito ni, sinong nakabisto nitong Senator Bato de la Rosa ba yata? Okay? Ito ang uh, plano ni, uh, ito ang plano ni uh, Romualdez. Okay, mga kababayan ko, sa kanya itong plano na magpartner itong uh, PhilHealth, D B P at saka Party List. At Timo, Tingog Party List, mga kababayan ko. Sa palagay ko, hindi magandang magpartner itong mga ito kasi uh, hindi naman for business itong Tingog Party List, mga kababayan ko. Ano man lang yan siya. It's, uh, Political <laughs> party. Okay. So, hindi naman yan sila, ano, bakit, bakit siya ang makipag-partner dyan? Yun ang uh, maraming nagwondering ang isip kung bakit sila ang gusto makipag-partner. Kung hindi naman sila, pwede naman ang D S W D, D P W H. Pwede naman makipag-partner dyan sa PhilHealth at saka sa uh, P D P. E bakit talagang kailangan nga itong Timog Party List ang makipag-partner sa kanila? What do you think, mga kaibigan ko? Ah, bakit sila pa ang gustong makipag-partner, mga kababayan ko? Pwede naman kung hindi lang sila makipag-partner dyan. Di ba? <laughs> Pwede naman, uy. Bakit ba? Mm. Kaya lang, gusto talaga nila na makipag-partner sila. Bakit? Para ma-monitor din nila ang pera ng PhilHealth. Okay? At saka, baka, para pwede din nilang ma-monitor ang pera ng Development Bank of the Philippines. Di ba, mga kababayan ko, yun lang ang pinaka-importante para sa kanila. Okay? So, kailangan nila na mayroon silang mm, alam sa lahat na ahensya ng gobyerno. Parang ganun ang gustong mangyari nila. Mm-mm, mga kababayan ko. Bakit? Bakit ganyan ang naisip ko? Kasi, uh, parang hindi naman sila dapat ang magpunta dyan. Bakit sila pa ang mag makialam dyan? Yun ang problema. Diba, mga kababayan ko? E dapat hindi na sila sumali pa dyan sa PhilHealth at saka sa Development Bank. Pwede naman yun sa D S W, D P W H. Okay, mga kababayan ko. At ano pa? Mayroon pa tayong nakikita ngayon na may rally ngayon sa EDSA. Okay, yung sa Friday group. Mga Friday group ba yan? Okay, Friday group. Uh, mayroong isang nag-live vlogger sa EDSA kanina ay sinitar sa mga pulis. Sinitar ng pulis. Bakit kaya? Ano kayang uh, ano kayang uh, nagagawa sa isang vlogger na sinitar man siya ng pulis? No? Mga kababayan ko, tingnan lang natin mamaya kung anong uh, kasalanan ng vlogger na yan, bakit sinita sa pulis. Okay? So, hindi lang tayo magtagal masyado, mga kababayan ko. Mag-live lang tayo ngayon kasi busy ako bukas. Uh, God's willing, uh, saan may puntahan ako bukas, malayo ang biyahe ko. Uh, kung makapag-live man ako, baka hindi naman masyadong Oh, makikita ninyo. Kaya ngayon, pinag-unlakan ko na lang itong uh, natirang ilang minuto na pinagla-live ko na lang para bukas kung uh, hindi maka-live, at least mayroon na ako ngayong gabi. Okay, so mga kababayan ko, mm, sana naman maunawaan naman ninyo kasi uh, busy kasi itong inyong lola, ang lingkod ninyo ay busy-busy naman. Okay, so papunta kami doon sa malayong biyahe, mga kababayan ko. Okay, so pag-usapan natin ulit itong uh, PhilHealth na zero, zero subsidy nila, sinero nila, uh, may nagwawala si Senator Bato, nagwawala at inatasan sila ng budget sa Kongreso. Okay, so nagwala si Senator Bato sa nawala. Ayaw nila kasi uh, hindi pwede yan. Okay, so nandito si, uh, hello po, Renny Garban. Uh, welcome to our live, sir. Good evening. Uh, Bisaya day ka, ma'am. Oh, yes. Yes, sir. Bisayang dako ito, sir. Bakit po, sir? Bisaya ka rin? <laughs> Okay. Bisaya ka rin, sir? Okay, so mga kababayan ko, so yun lang muna ang mapagsabi-sabi ko sa inyo na ang PhilHealth medyo problemado sila. Mm-mm. Pero sana na may pag-aralan naman nila yon sa mga legislator naton. Hindi naman pwede na uh, basta lang ayaw nilang bigyan, ayaw din nila. Okay. Rini Garban pa rin. Bisaya ka, ma'am, taga Zamboanga del Sur ko. Ah, okay. Zamboanga del Sur. Kumusta po kayo dyan? Sa, shout out sa taga Zamboanga del Sur. Yeah, kumusta kayo dyan, sir? Mm, Bisaya din ako, sir. Bisaya dako ito, sir. <laughs> Okay. Mayroon din akong uh, dyan sa Mindanao, sa may Davao. Mayroon akong bahay dyan. Okay. So, originally, I'm from Cebu. Yeah. Okay. So, anyway, kumusta kayo dyan sa taga Zamboanga del Sur po? Sana'y nasa magandang kalagayan kayo. Okay? So, okay lang kayo dyan. Walang maingay sa politika dyan sa inyo, sir? Okay lang? Hindi masyadong maingay? <laughs> Okay. So, patuloy tayo. Kini-question ni uh, Senator Koko Pimentel ang pag-alis ng pundo, ang pagtanggal ng pundo ni Senator Grace Poe sa PhilHealth. Kaya medyo may kaguluhan sila. Oo, nagkakagulo sila ng konti, mga kababayan ko, at hindi natin uh, akalain na kahit PhilHealth is zero nila. Tapos ang akap nila, ang ayuda nila, ang may budget na malaki. Tama ba yon, mga kababayan ko? Sa palagay ko, hindi naman tama yon. Bakit ang uh, akap may budget? Bakit ang PhilHealth wala? Okay? Pero sa palagay ko, ang PhilHealth kaya, nag-function ba kaya yun siya ng Tama? Kasi mayroon akong maririnig na mga matanda na ano sila, I mean, minsan ma, ma-confine sila sa hospital, pero wala naman yung PhilHealth. Ang dami mang, dami pang itsiburitsi. Kaya yung iba hindi na lang sila dumadaan sa PhilHealth. Ano kayang, ano kayang problema sa PhilHealth na yan? 'Di ba mga kababayan ko? Hindi natin alam kung anong problema nila dyan. Oo, kaya hindi sila binibigyan. Tinanggalan sila ng subsidy budget sa kay uh, Grace Poe. Iwan ko kung ano pong naisip ni Grace Poe. Kasi pag, siguro, dito sa PhilHealth, wala siyang ambon. Diyan siya sa, diyan siya sa, what do you call, ayuda ng A K A P. Binigyan nila ng budget. Hininto na nila yan. Uh, pinastop na nila yan, pero binigyan nila ulit kasi inambunan sila ng five billion pesos. Oo, binigyan sila ng five billion pesos. Kaya inulit nila ang desisyon nila, which is not good, right? Whatever you have decided, hindi na pwede yung ulit-ulitin pa. Yung bicameral na yan, dapat hindi ninyo pinapasundan si Martin Romualdez. Kailangan may firm stand kayo na hindi na kayo magdagdag ng, hindi na kayo mag-approve ng sa tapos na ninyong uh, kinancel. Okay. Tinapos, kinancel na ninyo yung budget ng A K A P, bakit binalik ninyo? Anong, anong ibig sabihin yan? Hmm? Kaya, makakaduda sa taong bayan yung mga kilos ninyo dyan. Oo. Tapos na, tapos ulitin pa. Oh, see? Yung, yung sa kay, sa O B P, hindi nga dinagdagan. Yung sa PhilHealth, sinero pa. Yung sa DepEd, ikinal, tinapyasan pa. Anong klaseng, anong klaseng ito? Iwan ko ba kung ano, ganun ba kayo maghanap ng pera? Uh, makikialam kayo sa ibang pondo? Bakit hindi kayo maghanap ng, maghanap na makakita kayo ng sa ibang paraan? Bakit tatapyasan ninyo ng pondo? Bakit gamitin ninyo yung perang hindi para sa inyo? Ah, mga kababayan ko, yun ang problema ninyo ngayon. Kaya, ah, maproblema kayo dito sa budget na ito kasi ang taong bayan ay hindi titigil yan. Kahit pa sabihin ninyo na hindi magbabayad ang PhilHealth kung sino man ang mana-hospital, ay talagang magtanong-tanong pa rin ang taong bayan dyan. Okay, mga kababayan ko. So please like, share, and subscribe naman po yung nandito na po. And don't forget to subscribe naman sa mga bago po. Okay? So, yun ang problema natin dito sa PhilHealth, mga kababayan ko. Sana naman, uh, sana naman ay mas resolve ba nila yung problema na yan. Okay? So may speculation tayo din sa social media kanina na si V P Sara ay hindi aalis ng bansa. Ah, uh, mayroong sinasabi na ang Pangulo daw ang gustong tatakas ng bansa. Iwan ko kung gaano katotoo yan. Okay? Uh, kung gaano natin, mm, kung gaano katotoo yung balitang yan, mga kababayan ko. Okay? So, sa BICAM, pinaglaruan ng pag, pag, pagbabudget. Okay? So, yun mga kababayan ko. Dahil sa nangyari dyan sa bicameral, ang mga tao ay nagsasabi na na uh, pinaglaruan lang ninyo ang ba- bicameral sa budget. Yan. Kasi uh, yung lahat na gusto ni Tamba, yun lang ang masusunod. Kaya desperado ang mga tao sa Senado, Kongreso, kasi kahit na na-approve na nila ay ibalik pa rin ni Tambaloslos. What is his thinking is this? Ang tingin ko sa kanya, mayroon siyang uh, amo na nagdikta sa kanya. Ang tingin ko ay si Liza Smugs ang naki connivance niya dyan sa budget. Kasi pag may kailangan sila ng pera, parang si Liza Smugs din ang mag, mag ano sa kanila. Mm-mm. Tingnan ninyo ng pundo ng Pangulo, di ba? Walang kaltas. Kahit singgong duling. Mm, planong-plano nila yan. Mm, planong-plano nila yan, mga kababayan ko. Okay? So, yun ang nangyari dyan. So, patuloy po tayo, mga kababayan ko. Dito na naman tayo sa uh, ang, ang reason ni, ang reason ni uh, Grace Poe, bakit inalis niya ang pundo. Okay, dito tayo sa number one picture po. Uh, bakit inalisan niya ng pundo ang PhilHealth? Ang reason niya is mayroon daw six hundred billion na pundo na hindi daw natin alam kung saan nila nakadeposit, kung saan nila inilagak. Okay, gusto pala nilang makikialam. At saka wala daw uh, wala daw silang card na ipinapakita na dito ganito, uh, ganito ang PhilHealth magamit natin sa ganito, ganyan, ganito, ganun ba? So ibig sabihin walang categorized na saan natin pwedeng magamit ang PhilHealth, sa anong klaseng sakit, sa ganun, ganun ang gusto nila. Kailangan may card ka dyan. Pero kung ganun man, sabi, kahit pa kung maggawa ninyo yun ng batas, kung gawa ninyo ng batas, hindi diyan sa subsidy kayo tumitira.
Parang alibay mo na lang yon, Grace Poe. Ah, parang alibay mo na lang yon. Kaya tama si uh, Koko Pimentel na kini-question ka dyan. Bakit mo, uh, bakit mo inalisan ng pondo ang PhilHealth? Ngayon, ang PhilHealth, anytime kailangan ng taong bayan yan. Tapos sabi nila, yung hindi, sabi ni Grace Poe, yung six hundred billion na pundo nila na hindi nga nila alam kung saan nila nilalagak yan, ay kailangan pa pala kayong <laughs> ipaalam sa inyo kung saan nila ginideposit yan. Sa totoo lang, Senator Grace Poe, dapat lang kayong hindi hindi bigyan ng kaalaman kung saan ninyo ilagay ng pundo nila. Kasi makikialam kayo at saka kunin-kunin ninyo. Kita yung nakukuha ninyong ninety billion, saan na ngayon? Naibalik na ba po? Naibalik na ba ninyo sa PhilHealth? Sana naman ay binalik na ninyo. Kaya nga, kasi kayo, makikialam kayo sa pundo ng bawat ahensya. Dapat hindi kayo makikialam. Kaya yung PhilHealth, kasi marami silang mga beneficiary members, kailangan din nilang i-go safety yung mga funding nila. Pag mayroong ma-hospital, wala silang pangbayad, paano na yan? Diba, mga kababayan ko? At sana naman yung PhilHealth office, yung PhilHealth uh, ay, employees order, hindi naman kayo dyan lahat. Sa, sana naman, hindi naman kayo uh, mag, halos hindi ninyo bigyan ang mapilip, mga mamamayang Pilipino ng pangbayad ng hospital kasi para din kayong nag-reserve kung kayo mga kapamilya ninyo ang magkakasakit, mayroon din kayong makuha. Hindi naman ganun. Sino, sino yung nangangailangan una ay asikasuhin natin muna. Diba? Tama lang yun, mga kababayan ko. Kasi kung uh, i-categorize natin sila, kung hindi natin pansinin yung nauna tapos maghintay tayo sa mga susunod na mga tao, eh ibang istorya na yan. Di ba, mga kababayan ko, di ba? Ibang istorya na yan. Okay? So, kaya nga, uh, nagka, nagkautal-utal si Grace Poe, nagkasagot kay uh, uh, Koko Pimentel. Nagtatrabaho na ng maayos si Koko Pimentel ngayon. Parating ng election kasi. <laughs> Hindi kasi medyo nagtatrabaho na siya, kumu-question na siya sa mga ganito. Uh, katulad nitong pundo, oh, gusto na niyang umakyat sa Supreme Court kasi ayaw nilang i-zero ang PhilHealth. Tama naman yun. Kailangan protektahan naman ninyo. Anong silbi ninyong nakaupo kayo dyan sa Senado at saka sa Kongreso na hindi ninyo marunong protektahan ang bawat ahensya ng gobyerno? You are the legislator. Okay? So, legislative body must protect uh, the people of the Philippines as well as uh, the agency of the government, mga kababayan ko. Kaya kailangan tayong, uh, kailangan natin na mapagmatsyag kung anong nangyari. Okay, so katulad nitong uh, pundo ng PhilHealth na ina- hindi sila binibigyan, and, and their, their budget is requesting is only seventy-four point four billion. seventy-four point four billion man lang yan. Ah, billion ba? Million? O, billion. Tapos, hindi sila binibigyan. Mm, ganun yan. Ah, kasi, uh, medyo mayroon silang uh, doubt. Hindi kasi ma- mga kababayan ko, dito sa Kongreso ngayon, pag mayroon kang pondo tapos gusto nilang ilipat, gusto nilang kunin, pag mag-ayaw kayo, pag uh, hindi ninyo sila pagbigyan, watch out kayo sa budget next year kasi gigipitin talaga kayo. Anong nangyari sa DepEd at O V P? Kasi si Inday Sara, sa first day niya, twenty twenty-three, mayroong insertion sa budget. Mayroong insertion, tapos hindi ibinibigay ni Inday Sara, hindi niya binibigay kasi sa project nila yan. Pero talagang kinukuha nila. Kinukuha naman nila tapos binalikan ng ibang budget. Kita nyo yan, mga kababayan ko, ganun sila. Ganun sila magnakaw sa pera ng bayan. Oo, ganun sila makikialam sa kaban ng bayan, mga kababayan ko. Kaya masakit naman, masakit pero hindi natin ma, hindi natin control yan dyan. Kaya wala tayong magagawa, mga kababayan ko. So, ngayon, sana naman ibalik yan kasi si uh, Attorney Koko Pimentel, Senator Pimentel, umakyat sa Supreme Court. Baka, bas, baka sana naman bigyan naman nila ng action. Ka, ka, oh, mabigyan nila ng action na tama naman, na kaakibat sa problema. Mm-mm. So, yun ang nakita natin dito. Tapos, uh, yung impeachment complaint ni Inday Sara, pag-usapan din natin ng konti. Uh, hanggang ngayon, hindi man yata umusad sa Kongreso ang impeachment complaint ni Inday Sara. Baka sumasakit din ulo nila. Ah? <laughs> Hindi, it's not easy, mga kababayan ko. Hindi, hindi nila akalain na mahirapan sila sa impeachment ni Inday Sara. Mm-mm.
Nahirapan sila sa impeachment ni Inday Sara, mga kababayan ko, dahil uh, may nakasandal si Inday Sara ng mga religious organization na tinutulungan sila. Tinutulungan siya sa Iglesia ni Cristo, which is uh, which is uh, Congressman Marcoleta is one of it, and then yung iba naman po. Kaya magtulong-tulungan tayo na mapamatiyag tayo sa ano natin, lalo na yung impeachment ni Inday Sara, para makapag-take action tayo whatever they are going to do with that Inday Sara's uh, impeachment. Okay? Hintay-hintay lang tayo. Pero sa tingin ko medyo matagal na yon. Magwa one week na siya dyan. Naka, nakabinbin lang dyan. Baka hindi na yan matuloy. <laughs> Baka hindi na nila yon ipaakyat. Oo. Sana ay hindi na nila yon ipaakyat, mga kababayan ko. Okay? So, para uh, ma, ma, ano na, parang may peace na ang bansang Pilipinas. Mahirap kasi, mga kababayan ko, dalawang malalaking leader ng bansa natin ay nagkasalpukan. Eh, hindi, hindi magandang tingnan. And, at saka, si Inday ang may ingki sa international news. Lahat gustong mag-interview sa kanya. Okay? Kasi nakikita nila na hindi din kapaniwalaan itong pangulo nating uh, Addictus Benedictus na gumagamit, kumakain ng pulburon. Diba mga kababayan ko? So ang hirap dyan. Oh, yun ang pinaka mahirap na pangyayari, mga kababayan ko. Okay? So patuloy naman tayo, hindi man tayo magtagal, mga kababayan ko. Patuloy naman tayo dito sa ikalawang picture. Dito naman tayo, okay? Paliitin ko ito, tapos ipasok natin itong isa. Okay? So, lagay mo lang natin dyan. Mm-hmm. So, dito na lang natin tingnan itong isa. Okay, mga kababayan ko, uh, magpapatuloy na lang tayo, mga kababayan ko, habang nandito na tayo. Okay, so ito. Uh, no to impeachment ang Iglesia ni Cristo. Kaya nagpanic mood ang uh, nagpanic mood ang Tambalustay. Okay? So naikasa na nila ang uh, sa Iglesia ni Cristo ang rally nilang gagawin. Oo, kasado na yan. So anytime gawin na nila yung uh, rally. Pag i-impeach nila yan si Inday Sara, magra-rally talaga yan sila. Kaya hindi ninyo pwedeng pintasan Huwag kayong magkakamali, mga kababayan ko, sa Senado at Kongreso. Okay? So, mas mabuti pa, ilagay na lang ninyo ng impeachment sa trash can. Okay? So, ngayon, magmawa one week na, wala pa kayong nagawa dyan. Ay, it's a kaduda-duda yan. Di ba, mga kababayan ko? Kaduda-duda naman kung wala kayong, wala pa kayong na, ano, na imbestigahan or sa complaint na yan. Ah, kailangan bilis-bilis naman. Di ba? So sa ngayon, mga kababayan ko, ang Iglesia ni Cristo, mga kababayan ko, ang uh, nakapatigil ng impeachment complaint nila kay Inday Sara. So tingnan natin kung anong susunod na gagawin nila, mga kababayan ko. Okay? So mga kababayan ko, hanggang dito lang muna tayo kasi uh, <laughs> maghanda naman ako para bukas eh, maaga kaming mag-alis. Pero pag may time pa ako bukas ng umaga, kung pwede pa tayong mag-live ulit, magla-live na lang tayo, mga kababayan ko. Okay? So, maraming salamat po ni Rini Garban sa pag-like, uh, pag-pasok uh, mo dito sa channel natin. Hindi tayo makapagtagal ngayon sa mayroon pa akong iba pang gagawin. Sandali lang itong sandalian lang. Okay, so maraming salamat sa nag-like, share, and subscribe, mga kababayan ko. Mag magkita-kita na naman tayo bukas. Have a blessed evening, everyone. Good, good night. Bye-bye. Tapos na po tayo.